So hello mga idol. So mga idol, ngayon andito tayo sa bahay namin idol. Ito talaga yung bahay namin dito sa Alberta, Canada idol. So bali, yung bago, nagrenta kami ng bago, pero ito yung bahay namin. So yan, itutour ko kayo idol sa bahay namin mga idol. So ito yung room. Yan. Hello. So yan. Tapos yan siya. So yung T V sa room namin. Kwarto, so may isang closet. Tapos empty na to kasi iniwan na namin yun. Wala na laman. So yan. Yan yung room. Tapos dyan, may isang closet. So bali tatlong room. Pangalawang room. So yan idol, iniwan na namin. Yan. May isang closet din. Tapos ito may closet din dito. Tapos dyan. So ito yung toilet idol. Yan. Yan. Yan yung toilet. Okay. Mm. So yan. Door. Yan yung ano namin. Medyo kalat pa. Yan yung ito yung living room. So yan. So ito na idol. So yan mga idol. Tapos um, so andyan si Commander. Nag-aayos. So, so bali yung lahat ng shoes ko idol, dito yung mga shoes. Dito yung mga shoes. Bali yung ibang shoes andun na sa bago namin tinirahan. Yung mga collection. Yung mga collection ng shoes. So, yan. Dito siya. Dito siya yung iba. Katulad ng isa. Yung ano. Dito sa akin. Oh, dyan. Dyan, diba? Oh. Yan. So, dyan siya. Mga ano, collection ng Nike. Dito siya. Okay. Ah. Siya yung iba dyan. So, yan. Dito lahat yung mga shoes ko. Yung iba nadala na dun sa bagong bahay. Yan. So, Yung ano.
Mabungkag man dayon diri.
So, okay na, idol. At yun mga idol. So, nano na yung house tour ng bahay na ano kayo sa yun yung house tour namin mga idol. So, yan. Yan yung mm-hmm. Yan. So, yan. Okay. Tapos yun yung daanan papuntang basement. Ng basement. So, yan.